Sino ang mag-aakala na ang isang taong nasa vegetative state na nakahiga sa kama ng ospital sa loob ng 4 na taon ay biglang madi-diagnose na buntis? At ang lalaking tagapag-alaga na nag-alaga sa kanya ang naging pangunahing sospek. Hindi makapaniwala ang mga kasamahan niya sa pangyayaring ito, dahil sa kanilang paningin, si Benigno ay dedikado sa kanyang trabaho. Si Benigno ay nag-alaga kay Alicia sa loob ng 4 na taon nang walang reklamo. Isa rin siyang disenteng tao kaya't iniisip ng lahat na hindi magagawa ni Benigno ang ganitong bagay. Ang pinakamahalaga pa rito, si Benigno ay isang bakla, at alam ito ng ama ni Alicia kaya't pumayag siyang si Benigno ang mag-alaga sa kanyang anak. Ngunit kamakailan lang, natuklasan ng ospital na hindi pa nireregla si Alicia sa loob ng 3 buwan. Bukod pa rito, ang kanyang tagapag-alaga na si Benigno ay hindi iniulat ang balitang ito. Sa halip, itinago niya ang katotohanan. Ngayon, lahat ng ebidensya ay nagtuturo kay Benigno bilang sospek. Subalit, tinanggap ni Benigno ang mga paratang ng walang depensa. Ito ang nagpabahala sa lahat. Sa kasunod na investigasyon, nalaman nila na si Alicia ay nag-enroll sa isang klase ng sayaw 4 na taon na ang nakalipas, at ang studio ng sayaw ay katapat ng bahay ni Benigno. Nakikita ni Benigno si Alicia na nag-e-ensayo araw-araw mula sa kanyang bintana. Unti-unting nahulog ang loob ni Benigno kay Alicia, ngunit ito ay pag-ibig na walang sagot. Hindi niya kailanman nagkaroon ng pagkakataon na lumapit kay Alicia hanggang sa isang araw. Aksidenteng nalaglag ni Alicia ang kanyang pataka pauwi, at nang makita ito ni Benigno, dali-dali siyang bumaba upang pulutin ito at gamitin ang pagkakataon upang makipag-usap kay Alicia. Ngunit para kay Alicia, isa lamang mabait na tao si Benigno. Sa maikling pag-uusap na iyon, nalaman ni Benigno na mahilig manood ng pelikula si Alicia at paminsan-minsan ay bumibiyahe ito. Pinakinggan niyang mabuti ang bawat salita ni Alicia at inalala ang lahat ng mga bagay na gusto niya. Pagdating ni Alicia sa bahay, hindi agad umalis si Benigno. Sinundan niya ito at inalala ang address ng bahay nila. Mula sa pinto, natuklasan niyang ang ama ni Alicia ay isang psychiatrist at may opisina ito sa kanilang bahay. Isang araw, napansin ni Benigno na hindi dumalo si Alicia sa ensayo ng sayaw. Ito ay nagdulot ng kaba kay Benigno, kaya't nagdesisyon siyang magpunta sa bahay ni Alicia upang alamin ang nangyari. Nagkunwari si Benigno na isang pasyenteng nangangailangan ng counseling at nagpakita sa ama ni Alicia. Sinabi niyang siya ay bakla at nais magpakonsulta. Nang maging pribado ang silid, lihim siyang pumasok sa kwarto ni Alicia at kinuha ang hairpin nito. Nagulat si Alicia na katatapos lang maligo nang makita si Benigno sa kanyang kwarto. Humingi ng paumanhin si Benigno at sinabing naroon siya upang magpakonsulta. Hindi na ipinagpatuloy ni Alicia ang insidente. Ngunit makalipas ang ilang panahon, nagkaroon ng aksidente si Alicia at naging isang vegetative.
Ang lalaking tagapag-alaga na dumating para sa trabaho ay nagsinungaling na siya ay bakla upang makalapit kay Alicia at mabawasan ang pangamba ng kanyang ama. Noong una, hindi nagtitiwala ang pamilya ni Alicia at palihim na bumibisita sa ospital upang suriin ang sitwasyon. Ngunit nang makita nila kung gaano kalaga si Benigno, unti-unti nilang ibinaba ang kanilang bantay. Tinitingnan ni Benigno ang taong matagal na niyang iniibig. Ngayon, sa wakas ay maaari na siyang makasama kahit pa isa siyang vegetative. Araw-araw siyang nakikipag-usap kay Alicia. Alam niyang mahilig si Alicia sa mga stage plays, kaya't madalas siyang pumupunta sa sinehan at teatro. Pagbalik niya, ikinukwento niya ng detalyado ang palabas kahit hindi siya naririnig o sumasagot. Ngunit hindi nagpakita ng anumang sama ng loob si Benigno. Lumalalim ang kanyang pagmamahal sa bawat araw, at inaalagaan niya si Alicia. Araw-araw niyang hinuhugasan ang buhok ni Alicia at inaayos ang kanyang makeup. Kahit tuwing dumating ang regla ni Alicia, siya ang naglilinis ng kanyang katawan. Tila isang simpleng tagapag-alaga lamang si Benigno, ngunit para sa kanya, lahat ng ginagawa niya ay para alagaan ang kanyang iniibig. Tanging si Benigno lamang ang nakakaalam ng buong katotohanan hanggang sa dumating si Marco. Ang kasintahan ni Marco ay isang matador, ngunit nagkaroon ito ng aksidente sa laban at naging vegetative rin. Nagbago ang buhay ni Marco dahil dito. Hindi niya magawang harapin ang kanyang kasintahan na nasa permanenteng pagkakatulog, ni hindi niya magawang lumapit kay Lydia, lalo na't kausapin ang isang taong tila patay na. Pakiramdam niya'y walang saysay ang lahat ng ito. Iniisip ni Marco na kahit anong pagsusumikap, hindi rin magigising ang kanyang kasintahan sa huli. Ngunit sinabi ni Benigno sa kanya, walang nakakaalam kung naririnig nila. Mas pinili niyang maniwala sa mga himala kaysa sa agham. Naantig si Marco sa malalim na damdamin ni Benigno. Sinimulan din niyang subukang gawin ang ilang bagay para sa kanyang kasintahan, sa paraan ni Benigno. Halimbawa, dinadala nila ang kanilang minamahal sa ilalim ng araw-araw-araw, at nakikipag-usap sa kanila araw-araw. Sa pagdaan ng mga araw, naging malapit ang dalawa sa isa't isa nang hindi nila namamalayan. Araw-araw silang nagpapalitan ng mga tips kung paano alagaan ang kanilang mga kasintahan at naging magkaibigan. Ngunit nakita ito ng mga kasamahan sa ospital at kinumpirma nilang si Benigno ay bakla. Hindi nagtagal, muling naganap ang aksidente. Natuklasan na ang taong nasa vegetative state ng 4 na taon ay buntis. Si Benigno, ang lalaking tagapag-alaga na araw-araw kasama ni Alicia, ang naging pangunahing sospek. Isiniwalat ni Benigno ang katotohanan sa kanyang matalik na kaibigan na si Marco. Sinabi niyang gusto niyang pakasalan si Alicia. Akala ni Marco ay nababaliw na si Benigno. Ganap itong isang pag-ibig na walang sagot. Ang isang vegetative ay parang isang taong patay na. Hindi nga maipahayag ni Alicia kung gusto ba niya si Benigno o hindi.
Pinipilit siya ni Benigno, ngunit handa si Benigno na pakasalan siya. Hindi niya iyon iniinda dahil ang gusto lang niya ay makasama si Alicia. Hindi nagtagal matapos umalis si Marco, natuklasan ng ospital na buntis si Alicia. Sinuri ng mga tauhan ang mga tala at natuklasan na pinalitan ni Benigno ang mga record medikal at itinago ang katotohanan. Tinanong nila si Benigno kung bakit niya ginawa ito, ngunit hindi siya sumagot. Di nagtagal, naglabas ng pahayag ang ospital tungkol sa insidente. Sa huli, inaresto si Benigno at dinala sa bilangguan. 8 buwan ang lumipas, nabasa ni Marco sa pahayagan ang balita tungkol sa pagkamatay ng kanyang kasintahang si Lydia. Tinawagan niya ang ospital upang alamin ang detalye at nagulat siya nang malaman na nasa bilangguan si Benigno. Agad pumunta si Marco sa kulungan upang bisitahin si Benigno, ngunit hindi nito ipinaliwanag ang ginawa niya kay Alicia. Wala siyang pinagsisihan. Ang nais lang niya ay malaman kung kumusta si Alicia, ngunit walang sino man sa bilangguan ang nagsasabi sa kanya. Kaya't humiling siya kay Marco na alamin ang kalagayan ni Alicia. Nagdesisyon si Marco na manatili sa bahay ni Benigno. Ang mga dingding ng bahay ay puno ng mga larawan ni Alicia. Malinaw na mahal na mahal talaga ni Benigno si Alicia. Nakita ni Marco ang studio ng sayaw dito, ang lugar kung saan nagsimula ang relasyon ni Benigno kay Alicia. Hindi inaasahan ni Marco, nakita niya si Alicia sa studio ng sayaw, nakaupo ng tahimik. Hindi makapaniwala si Marco sa kanyang nakikita. Inihambing niya ang mga larawan sa dingding at paulit-ulit na kinumpirma na si Alicia nga ito. Lumabas na nanganak si Alicia ng isang patay na sanggol noong ika-10 buwan ng pagbubuntis, at isang himala ang nangyari nang magising siya sa araw ng kanyang panganganak. At ang lalaking nagpabangon sa kanya ay nasa kulungan. Labis ang tuwa ni Marco at gusto niyang agad ipaalam kay Benigno ang balita. Ngunit sa kasamaang palad, uminom na ng lason si Benigno upang wakasan ang kanyang buhay. Alam niyang habang buhay siyang mananatili sa bilangguan, at hindi niya matiis ang sakit ng pagkamis kay Alicia. Pagdating ni Marco sa bilangguan, huli na ang lahat. Maraming kahinaan ng pag-ibig, at napakaraming maliliit na sakit sa realidad. Ngunit kahit nangangahulugan ito ng pagtawid sa mga bundok, handa akong isakripisyo ang buhay ko para habulin ang pag-ibig. Handa akong balewalain ang mga etiketa, moralidad, at ang pagkamangha ng mga tao para sa pag-ibig. Ginagawa ko ang lahat ng ito para lamang sa isang ngiti mula sa iyo.